Mga palanggako, pakinggan natin ang salita ng Diyos sa Lukas chapter 19. At siya ay pumasok at nagdaan sa Jericho. At narito isang lalaki na tinatawag sa pangalang Sakiyo. At siya ay isang puno ng mga maniningil ng buwis. At siya ay mayaman. At pinagpipilitan niyang makita si Jesus kung sino kaya siya. At hindi mangyari dahil sa maraming tao sapagkat siya ay pandak. At tumakbo siya sa unahan at tumakya sa isang punong kahoy na si Kimuro, upang makita siya sapagkat siya magdaraan sa daang yaon. At ang dumating si Jesus sa dakong yaon ay siya tumingala at sinabi sa kanya, Sa magmadali ka at bumaba ka sapagkat ngayon ay kinakailang ako tumuloy sa bahay mo. At siya ay nagmadali at bumaba at tinanggap siyang may tua. At ang makita nila ito ay nangagbulong-bulungan silang lahat. Ang na nangagsasabi, siya ay pumasok na nanunuluyan sa isang taong makasalanan. At si Sarkiyo ay nagtindig at sinabi sa Panginoon, Narito Panginoon, ang kalahati ng aking mga pag-aari ay ibinigay ko sa mga dukha at kung sakalit nakasingil akong may daya sa kanino mang tao, ay isinasauli ko ng mga kaapat. At sinabi sa kanya ni Jesus, Dumating sa bahay na ito ngayon ang pagkaligtas sapagkat siya'y anak di naman ni Abraham. Sapagkat ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang nawala. At samantalang pinakinggan nila ang mga bagay na ito, ay dinugtungan niya at sinalita ang isang talinghaga sapagkat siya'y malapit na sa Jerusalem. At sapagkat kanilang inaakala na pagdakay mahahayag ang kaharian ng Diyos. Sinabi nga niya isang mahal na tao ay naparoon sa isang malayong lupain upang tumanggap ng isang karian na ukol sa kanyang sarili at magbalik. At tinawag niya ang sangpo sa kanyang mga lipin at binigyan sila ng sampung mina at sinabi sa kanila, Ipangalakal ninyo ito hanggang sa ako'y dumating. Datapwak, kinapupuotan siya ng kanyang mga mamamayan at ipinahabol siya sa isang sugo na nagsasabi, Ayaw kami ng taong ito'y maghari pa sa amin. At nangyari na nang siya'y muling magbalik na matanggap na ang karyaan ay pinatawag niya sa kanyang harapan ang mga aliping iyon na binigyan niya ng salapi upang maalaman niya kung gaano ang kanilang tinubo sa pangalalakal. At dumating sa harapan niya ang una na nagsasabi, Panginoon, nagtubo ang iyong mina na sampung mina pa at sinabi niya sa kanya, Mabuting gawa, Ikaw na mabuting alipin sa pagkat, Nagtapat ka sa kakaunti, Magkaroon ka ng kapamahalaan sa sampung bayan. At dumating ang ikalawa na nagsasabi, Panginoon nagtubo ang iyong mina ng limang mina. At sinabi niya sa kanya, Magkaroon ka naman ng kapamalaan sa limang bayan. At dumating ang iba pa, Na nagsasabi, Panginoon, narito ang iyong mina na aking itinago sa isang panyo. Dahil sa ako'y natakot sa iyo, sapagkat ikaw ay taong mabagsik, kinukuha mo ang hindi mo inilagay at ginagapas mo ang hindi mo inihasik. Sinasabi niya sa kanya, sa sariling bibig mo kita, hinatulan hinahatulan, ikaw na masamang alipin, nalaman mo na ay taong mabagsik na kumukuha ng hindi ko inilagay at gumagapas ng hindi ko inihasi. Kung gayon, bakit hindi mo inilagay ang silapi ko sa bangko? At nang sa aking pagbalik ay mahingi ko yaon pati ng tinobo. At sinabi niya sa mga nahaharap, alisin ninyo sa kanya ang mina at ibigay ninyo sa may sampung mina. At sinabi nila sa kanya, Panginoon, sa mayroong sampung mina, sinasabi ko sa inyo na bibigyan ang bawat mayroon na ang wala pati nang nasa kanya ay aalisin sa kanya. Datapot itong aking mga kaaway na ayaw na po'y maghari sa kanila ay dalhin ninyo rito at patayin ninyo sila sa harapan ko. At ang masabi niyang gayon ay napatuloy siya sa unahan na umahon sa Jerusalem. At nangyari na nang siya ay malapit na sa Bethphage at Bethania sa bundok na tinatawag na Olivo ay sinugo niya ang dalawa sa kanyang mga alagad na sinasabi, magsiayon kayo sa inyong lakad sa katapat ng nayon. Sa pagpasok ninyo roon ay masusumpungan ninyo ang isang nakatali na batang asno na hindi pa nasasakyan ng sinumang tao. Kalagin ninyo siya at dalhin ninyo siya rito. At kung may sinumang tumanong sa inyo, bakit ninyo kinakalagyan? Ganito ang inyong sasabihin. Kinakailangan siya ng Panginoon at nagsiparoon ang mga sugo at nasukungan ng ayon sa sinabi niya sa kanila. At nang kinakalag nila ang batang asno ay sinabi sa kanila ng mga may-ari niyaon, Bakit kinakalag ninyo ang batang asno? At sinabi nila, kinakailangan siya ng Panginoon. At dinla nila siya kay Jesus. At inilagay nila ang kanilang mga damit sa ibabaw ng batang asno at isinakay nila si Jesus sa ibabaw noon at samantala, sa lumalakad ay inilalatag nila ang kanilang mga damit sa daan. At nang nalalapit siya sa libis ng bundok ng mga olibo, ang buong karamihan ng mga alagad ay nangagpasimulang mga at mga puri sa Diyos ng malakas na tinig dahil sa lahat ng mga gawang makapangyarihan ng kanilang mga kita. Na sinasabi mapalad ang hari na pumaparito sa pangalan ng Panginoon makapayapaan sa langit at kalwalatian sa kataas-taasan. At ilan sa mga parisiyo mula sa karamihan ay nangagsabi sa kanya, Guru, sawayin mo ang iyong mga alagad. At sumagot siya at nagsabi, Sinasabi ko sa inyo na kung hindi mangagsimik ang mga ito, ang mga batoy sisigaw. At nang malapit na siya, nakita niya ang bayan at ito'y kanyang tinangisan. Sinasabi kong sa araw na ito ay nakilala mo sana sa iyong sarili ang mga bagay na nauukol sa iyong kapayapaan. Datapwak ng iyong ipawang na natatago sa iyong mga mata. Sabagkat darating sa iyo ang mga araw na babakuran ka ng kuta ng mga kaaway mo at kukubin ka at gigipitin ka sa magkabi-kabila at ilulugso ka sa lupa at ang mga anak mo na nasa loob mo at sa iyo'y hindi sila mag-iwan ng bato sa si ibabaw ng kapwa bato sapagkat hindi mo nakilala ang panahon ng sa iyo'y pagdalaw. At umasok siya sa templo at pinasimulang itaboy sa labas ang mga nangagbibili na sinasabi sa kanila Nasusulat na susulat nga at ang aking bahay ay magiging bahay panalanginan datapwat ginawa ninyong yungib ng mga tulisan. At nagtuturo siya araw-araw sa templo Datapuat ang mga pangulong sa at ang mga eskrima ay ang mga taong pangunahin sa bayan ay nangagsisikap na siya'y patayin. At di nila masumpungan kung ano ang kanilang magagawa sapagkat natitigilan ang buong bayan sa pakikinig sa kanya. Mga palanggakol sa pananampalataya, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoong Diyos. Amen. Purihin ang ating Panginoong Isokristo. Amen. Amen.